Welcome back to my channel. Ngayon na video guys, um, hihigpitan ko po itong kadena guys. Napakaluwag guys. So, kaya lang pag kahit anong ikot ko dito guys, dito na bolt na ito guys. Yan, higpitan ko guys. Yan, higpit na. Yan, mas malos straight na siya guys. Maluwag pa rin siya guys. Kaya ang ginawa ko guys, nilagyan ko ng malaking bolt guys. Ito kalaki guys, oh, kapal. Nilagay ko siya dito guys. Subukan ko kung higpit pa yung kadena guys. Kaya tatanggalin ko muna ito guys. Subukan ko lang kung gagana ba siya guys. Kasi problema ko talaga ito, palaging lumuluwag eh guys eh. Takbo lang siya ng kunti, maya maya maluwag na naman. Nilagyan rin guys oh. Ito dito. Tapos itong washer. Yan. Siguro naman hihigpit na yan. <clears throat> Diba guys, oh, maluwag-maluwag guys. Mahirap yan na patakbuhin pag maluwag yung kadena. Mabagal. Mabagal sa arangkada. Subukan natin di guys. Tingnan nyo na yung kadena guys. Higpit pa siya guys. Yan, gumalaw siya guys, diba? Yan oh. Oh. Diba? Gumalaw siya guys. Ibig sabihin effective yung ginawa kong washer na malaki guys. Yan, tama na siguro yan. Kasi hindi rin maganda yung masyadong mahigpit. Yung tama-tama lang. Yung ganon din yung kadena, hindi na siya masyadong tatama dito. Yung sa gitna, yan, okay na yan. Kasi pag-ikot ng gulong, yan.
Yan, tama na siguro yan. Eh, bale, pag ano, maluwag, pwede pa naman naikot kasi malaki na yung clearance ito. Ilagay natin yung spacer guys sa gitna. Tapos yung kanyang double lock dyan. At saka kung maghigpit kayo dito guys, kung lagi ka din na, kailangan luwagan mo na ito guys. Yan, C C T na yabi tools. Saka doon sa kabila, ano bang uh, tools yun? Ah, yung sa akin nineteen nineteen na range, kasya siya doon. Saka yan, final na. Nalagay na yung double nut. Final mo na rin dito. Higpitan na. Higpitan natin guys. Ikot lang pakanan. Huwag naman masyadong mahigpit. Pakiramdaman lang natin na ano na, na parang naglock na siya. Kasi malustrid, masira yung at yan na. Okay. Pag mahigpit na ito, saka ito na yung final. Yan yung double nut niya. Higpitan man, higpitan na natin ito. Yan. Huwag naman masyadong higpitin kasi malustrid. Yan, tama na. Diba? Mahigpit na guys. So yun lang muna ang video ko ngayon guys. Marami palang salamat sa nagpanood ng video na ito guys. At sana magustuhan niyo ang aking video. Please share and subscribe. And mag-comment din kayo. Hanggang sa muli guys.